Ang tagapagtanggol ng Luzon, ang Sierra Madre. Noong unang panahon, bago pa man dumating ang mga tao sa kapatagan ng Luzon, may isang diwata na nagngangalang Selayang, ang tagapangalaga ng hangin at ulan. Siya ay isang magandang diwata na may buhok na parang ulap at tinig na kayang humupa ang bagyo. Sa bawat taon siya ang nagbabantay sa daloy ng mga hangin upang hindi tuluyang sirain ng mga unos ang lupaing kanyang minamahal. Ngunit isang araw, dumating si Amihan, ang diwata ng mga hanging hilaga, at si Habagat, ang diwata ng mga hanging timog. Sila ay nag-away dahil sa selos, kapwa nila iniibig si Selayang. Dahil sa kanilang pag-aaway, nagbanggaan ang kanilang mga kapangyarihan at nagsimulang umulan ng malakas, kumulog at kumidlat sa buong Luzon. Nang makita ito ni Selayang, siya ay nalungkot. Alam niyang kung magpapatuloy ang labanan ng dalawang hangin, mawawasak ang mga lupain, masisira ang mga gubat, at malulunod ang mga naninirahan sa kapatagan. Kaya ginamit niya ang huling lakas ng kanyang kapangyarihan upang pigilan ang unos. Tumindig siya sa silangan ng Luzon at sumigaw,
Hangga't ako'y naririto, walang bagyo ang makakapanira sa aking lupain.
At sa isang iglap ang kanyang katawan ay naging isang napakalawak na kabundukan, matayog, luntian at tila buhay. Ang kanyang mga bisig ay naging mga bundok, ang kanyang buhok ay naging mga puno at gubat, at ang kanyang tinig ay nanatiling maririnig sa bawat hampas ng hangin. Mula noon, tinawag ang kabundukang iyon na Sierra Madre, ang ina ng mga bundok. Hanggang sa kasalukuyan, naniniwala ang mga matatanda na si Selayang ay patuloy na nagbabantay sa silangang bahagi ng Luzon. Tuwing may paparating na bagyo, maririnig daw sa mga tuktok ng bundok ang malakas na ugong ng hangin. Iyon daw ang tinig ni Selayang na nakikipaglaban upang maprotektahan ang mga tao. Kapag humupa ang unos, mararamdaman ang malamig na simoy ng hangin bilang tanda ng kanyang pagyakap sa bayan. At kaya hanggang ngayon, itinuturing ng mga taga-Luzon ang Sierra Madre bilang buhay na tagapagtanggol, ang mahiwagang bundok na nagsasakripisyo upang maprotektahan ang buong kapuluan laban sa galit ng kalikasan. Matagal na panahon na ang lumipas mula nang magbago si Selayang upang maging kabundukan ng Sierra Madre, ang matayog na tagapagtanggol ng Luzon laban sa mga bagyo. Sa ilalim ng kanyang mga punong kahoy ay namuhay ang mga ibon, hayop at tao ng payapa. Ang kanyang mga ilog ay sagana, ang mga dahon ay laging luntian, at ang hangin ay malamig at malinis. Ngunit dumating ang panahon ng kasakiman ng tao, unay iilang puno lamang ang pinuputol, pansamantala lang, wika ng ilan.
Ngunit habang tumatagal, ang maliit na hiwa sa katawan ng bundok ay naging malalim na sugat. Isang araw, nagising si Selayang sa kirot, sapagkat naramdaman niya ang pagputol sa kanyang mga ugat, ang pagguho ng kanyang balat, at ang unti-unting pagkawala ng kanyang lakas. Tuwing gabi, naririnig sa kabundukan ang malungkot na ungol ng hangin, tila umiiyak. Sabi ng matatanda sa mga bayan sa silangan, umiyak na naman si Sierra Madre. Nanghihina na siya. Ang kanyang mga punong nagsisilbing kalasag laban sa hangin ay nauubos. Ang kanyang mga dalisdis ay ginawang kalsada. Ang kanyang mga dibdib ay binutas ng mga mina. At sa bawat patak ng ulan, naramdaman ni Selayang na siya'y hindi na ganoon kalakas gaya noon. Isang gabi, dumating ang pinakamalakas na bagyo na nasaksihan ng Luzon. Walang tigil ang ulan at hampas ng hangin. Sa gitna ng unos, sa kalayuan ng kabundukan, may nakitang liwanag na kulay berde, ang kaluluwa ni Selayang na pilit pa ring tumatayo upang protektahan ang kanyang mga anak. Ngunit sa pagkakataong iyon, hindi na niya kayang pigilan ang lahat. Bumigay ang ilang bahagi ng bundok, bumaha sa mga kapatagan. Maraming tahanan ang nawasak. Pagkatapos ng unos, isang matandang lalaki ang nakita sa paanan ng bundok. Siya ay pagod at duguan, ngunit may ngiti sa labi. Wika niya, "Hindi pa ako tuluyang mawawala. Basta't may magmamahal sa akin." At sa isang iglap, naglaho siya. Iniwan ang isang punong kahoy na may hugis babae, nakatayo sa gitna ng mga gumuhong lupa. Sabi ng mga nakakita, iyon daw ang anyo ni Selayang. Muling nagbalik upang ipaalala sa tao na ang Sierra Madre ay may buhay, may puso at may luha. Mula noon, sa tuwing may bagyo, may mga nakakakita ng mga aninong naglalakad sa kagubatan. Mga kaluluwang tagapangalaga na iniwan ni Selayang upang bantayan ang natitirang bahagi ng kanyang katawan. Ngunit unti-unti silang naglalaho habang patuloy ang pagkasira ng bundok. Pagkalipas ng maraming taon ng pag-iyak ni Selayang, halos tuluyan nang nawala ang kanyang tinig sa hangin. Ang mga ulap ay madalas na madilim at ang mga bagyo ay tila walang tigil na sumasalanta sa Luzon. Ang mga tao ay natakot, ngunit sa puso ng takot na yon, may iilang nakarinig sa bulong ng kalikasan. Isang batang babae na nagngangalang Lira ang nakatira sa paanan ng Sierra Madre. Tuwing gabi, naririnig niya ang malungkot na ugong ng hangin. Sa panaginip, laging lumilitaw sa kanya ang isang babaeng nakasuot ng berdeng liwanag, umiiyak sa gitna ng mga natumbang puno. "Tulungan mo akong muling mabuhay," sabi ng tinig. "Ako ang iyong ina, ang bundok na nagpoprotekta sa inyo." Pagkagising ni Lira, agad niyang kinausap ang kanyang pamilya at mga kababayan. Sinabi niyang dapat nilang muling pagyamanin ang bundok, magtanim ng puno, linisin ang ilog at igalang ang lupa. Marami ang nagduda, ngunit unti-unti may mga sumunod sa kanyang panawagan. Araw-araw, pumupunta sila sa kabundukan upang magtanim ng mga punong kahoy. Ang mga bata ay nagtuturo sa isa't isa kung paano mag-alaga ng mga halaman.
Ang mga matatanda ay nagsimulang itigil ang pagputol ng kahoy. At habang lumilipas ang panahon, unti-unting nanumbalik ang kulay berde sa kabundukan. Isang hapon, habang nagdidilig si Lira sa bagong tanim na puno, biglang umihip ang malamig na hangin, ngunit hindi ito nakakatakot. Ang simoy ay mabango, parang bulaklak. Mula sa tuktok ng bundok, may sumilay na liwanag na berde at ginto at mula roon ay bumaba ang kaluluwa ni Selayang, nakangiti at napalilibutan ng mga alitaptap. "Salamat, mga anak ko," sabi niya. "Nararamdaman kong muli ang tibok ng aking puso." Mula noon, tuwing may paparating na malakas na bagyo, may mahiwagang bagay na nangyayari. Bago pa man ito tuluyang sumalanta, biglang humihina at nalulusaw sa hangin ang unos kapag dumadaan sa Sierra Madre. Sabi ng mga tao, iyon daw ay dahil muling nagising si Selayang at ginamit ang kanyang buong lakas upang itaboy ang panganib. Ang mga punong itinanim ni Lira at ng kanyang mga kababayan ay naging mga bantay ng hangin, at ang bawat bulaklak na namumukadkad ay tanda ng pagmamahal ng tao sa kalikasan. Hanggang ngayon, tuwing may ulan, maririnig pa rin ang banayad na himig ng hangin sa mga sanga ng puno, isang awit ng pasasalamat mula sa diwata ng Sierra Madre. Kung aalagaan ninyo ako, aalagaan ko rin kayo. Aral ng kwento. Kapag nagkaisa ang tao upang pangalagaan ang kalikasan, bumabalik ang biyaya at proteksyon ng kalikasan sa kanila. Ang pag-ibig sa kalikasan ay pag-ibig sa buhay. Maraming salamat sa muling pakikinig ng maikling kwento. Kung gusto mo pang makinig ng iba't ibang kwentong alamat, mga kababalaghan, bisitahin ang playlist ng Pinoy Horror Movie sa aking YouTube channel. At huwag kalimutang i-subscribe ang Jonas Mini Vlog para updated ka sa bawat kwento.